Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayong August 16, 2023 at August 17, 2023. Ayan, sa mga subscribers natin, sa mga followers natin dyan, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo ngayon sa ating sumada ngayong August 16. Ayan, dito pa tayo sa August, yan ay 8, 16 sa ating petsa at 23 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po kagaya ng dati. Sisimplify muna natin itong mga number natin dyan. 0 plus 8 is 8. 1 plus 6 is 7. At 2 plus 3 is 5. Ayan, dito rin po sa bandang gitna, add lang natin. 8 plus 7 is 15. At 7 plus 5 is 12. Ganun din po sa bandang baba. 15 plus 12 is 27. Yan po yung ating unang numero. Meron tayong 27. At yung pangalawa, dito pa rin po sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 8 plus 7 plus 5 is 20. Ayan, ito naman yung pangalawang numero natin. Meron tayong 20. At pwedeng-pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 20-27 o kaya naman ay 27-20. Ayan, pwedeng-pwede na po yung kombinasyon na yan mga idol. At dahil 2 digits po sila, ayan, kagaya ng dati natin ginagawa, isisimplify din po natin yung dalawang numbers natin dito. Para mas marami po tayong mga numero na pwedeng pagpilian. Isusumada din po natin yun. Ayan, dito po sa 20, 2 plus 0 is 2. At sa 27, 2 plus 7 is 9. Ito po ngayon yung isusumada natin, 2 tsaka 9. Ayan, unahin natin yung 2. Kukunin muna natin itong 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin po ang 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin ang 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11 at pwede rin po ang 29. Sumada 29. 2 plus 9 is 11. Dito sa 9, ayan, kukunin muna natin itong 27. Sumada 27. 2 plus 7 is 9. Pwede rin po dito yung 18. Sumada 18. 1 plus 8 is 9. Ayan. At pwede rin ang 36. Sumada 36. 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numero na pwede po nating pagpilian dito sa ating sumada sa petsa ngayong August 16. Ayan, meron po tayo yung 2, 20, 11, 38, 29, 9, 27, 18 at 36. Ayan, rumble lang natin yung mga number natin yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon po na pwede po nating matayaan. At ayan mga idol, para naman po dun sa ating sample, kinuha naman natin dito yung 18, 18, 29. Ayan. At 36, 20, at 9, 11. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin at pwede nyo rin pong matayan itong mato kung nagustuhan nyo po sila. Ayan. Meron tayong 18, 29, 36, 20, at 9, 11. Ayan, pwede nyo rin po matayan yung mga yan. Magdagdag lang man kayo kung meron pa po kayong mga numerong nagugustuhan dito sa mga naka-encircle natin mga numbers. Ayan. Rumble lang natin yung mga yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nakukursunadahan po natin. At kung may mga nagugustuhan po tayong mga numero dyan, yan, pwede nyo po yung idagdag yan o kaya naman dito lang kayo kumuha. Ayan, pwede kayo lang pong bahalang pumili kung ano pa po yung mga kombinasyon na gusto natin. At ayun mga idol, yun po ang ating sumada ngayong August 16, 2023. Maraming maraming salamat po. At isunod naman natin yung ating advance sumada para naman po ngayong August 17, 2023. At bago natin yan simulan, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers na ito pong mga ginagawa nating mga sumada ay mga gabay lang po sa atin pong mga pagtaya. Ala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At pwede po itong tayaan sa umaga, sa hapon, sa gabi, at sa lahat po tayo ng lokasyon. At ayun mga idol, umpisan na po natin. Dito tayo sa ating advance sumada. Dito tayo sa August, yan ay 8 pa rin po tayo dito. 17 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin yung mga numbers natin dito. Ayan, 0 plus 8 is 8. 1 plus 7 is 8. At 2 plus 3 is 5. Ganun din po sa bandang gitna. 8 plus 8 is 16. At 8 plus 5 is 13. Ayan, dito rin po sa bandang baba. 16 plus 13 is 29. Yan naman yung ating unang numero. Meron tayong 29. At yung pangalawa, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito.
8 plus 8 plus 5 is 21. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 21. At pwedeng pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon natin ito. 21, 29, o kaya naman ay 29, 21. Ayan, pwedeng pwede na po yan mga idol yung kombinasyon natin dito. At para madagdagan nga po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian, ayan, isisimplify din po natin itong dalawang numbers natin dito at para may sumada natin. Ayan, unahin natin yung 21, 2 plus 1 is 3. At yung 29 naman, 2 plus 9 is 11. 2 digits po yung 11, kaya isisimplify din muna natin siya. Ayan, kaya magiging 1 plus 1 is 2. At ito po yung isusumada natin ngayon. 3 tsaka 2. At ayan mga idol, unahin natin ang 3, kunin natin ang 21. Sumada 21, 2 plus 1 is 3. Pwede rin dyan ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin ang 12, sumada 12, 1 plus 2 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. At dito naman po sa 2, ayan, kukunin muna natin itong 11. Sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin po dyan yung 20. Sumada 20. 2 plus 0 is 2. At pwede na natin makuha yung 29. Sumada 29. 2 plus 9 is 11. At pwede rin ang 38. Sumada 38. 3 plus 8 is 11. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero natin pwede nating pagpilian. Meron tayong 3, 21, 30, 12, 39, 2, 11, 20, 29 at 38. Ayan, ganoon pa rin po. Rumble lang natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga kursunada nating mga kombinasyon. At yung sample natin, kinuha natin yung 29, 29, 3, 38, 21, at 11:30. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin. Pwede nyo pong matayan tong mga to kung nagustuhan nyo po sila. Ayan, meron tayong 29, 3, 38, 21 at 11, 30. Pwede nyo pong matayan yung mga yan kung nagustuhan nyo po sila. Ayan, magdagdag na lang po kayo o kung ano man po yung mga numero pa po natin nagugustuhan dito. Ayan, kayo na lang pong bahalang pumili kung may mga kombinasyon po tayong kursonada. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong August 16 at August 17, 2023. Maraming maraming salamat po.